Ayan mga tao. Yan, nakakita tayo rito na naman sa gubat ng naka anong bayawak. Ayan oh. Ayan, dito tayo sa kagubatan guys. Nakita natin may trap habang ako ay gumagala dito sa gubat. Ayan oh, bayawak oh. Nadali sa kanilang trap. Ayan oh. Ayan guys, bayawak. Habang tayo gumagala tayo dito sa gubat guys. Nahuli ng trap nila oh. Ayan guys, dito tayo sa bundok. Dito guys, sa kagubatan na ito, halos araw-araw kasi akong gumagala rito sa area na to. Kasi sa baba eh may bukid ako ron. Bali parang binabantayan natin ito sa ano ng ating mga tribo, tribong Ilongot sa ancestral domain. Marami kasing dumadayo rito na hindi dapat nilang pakialaman dito sa gubat na to. Kasi ancestral domain ito ng aming katribuhan. Katulad nito, ayan o, may nakita akong trap. Yan, nahuli dito sa bitag. Ayan guys, oh. Oh, bayawak. Talagang wala siyang kawala kasi guys, oh. Ayan oh. Laki, haba. Nakabitin, oh. <clears throat> Yan, nahuli siya ng, yan, bali alas 9, mag alas 10 na tayo rito sa bundok. 2 oras kasi ako naglakad papunta rito mula sa kubo. Malayo. Ayan ang bayawak guys. Oh, huli siya oh.
O, ayan. Talagang malakas tong kanyang bawig. So ayan, wala talaga siyang kawala, talagang nakabitin. Yung mga issue. Yan ang anuhan ng trap. Daan pala niya ito. Yan. Kahuyan, kagubatan talaga guys. Ayan, sana maipollow nyo ako, subscribe mga guys. Masusundan nyo ang aking buhay rito sa kagubatan talaga. Dito talaga ako palagi sa gubat. Natutulog. Minsan-minsan lang ako nasa baryo bumababa pag wala na akong abasto. Please subscribe and follow po mga katropa, mga ka-YouTube. Pa-comment lang kung anong masasabi nyo sa baba. Salamat and God bless po sa ating lahat.